Buong kwento ng buhay ni Rico Yan. Si Ricardo Carlos Castro Yan, o mas kilalang bilang Rico Yan, ay pinanganak noong Marso fourteen, nineteen seventy-five sa Mandaluyong, Pilipinas. Lumaki siya sa isang mayamang pamilya at nakapagtapos ng high school sa La Salle Green Hills. Noong kolehiyo, nag-aral siya ng Marketing Management sa De La Salle University, kung saan nagsimula rin siyang makilala bilang isang modelo at komersyal na endorser. Pagsisimula sa showbiz, nagsimula si Rico Yan sa showbiz noong nineteen ninety-five na matuklasan siya ng isang talent scout dahil sa kanyang charming personality at gwapong mukha. Una siyang lumabas bilang commercial model at kalaunay ay napasama sa A B S C B N Star Circle, ngayon ay Star Magic, kung saan naging bahagi siya ng Star Circle Batch one. Pagsikat sa telebisyon at pelikula ni Rico Yan. Unti-unting sumikat si Rico Yan at naging isa sa pinakahinangaan aktor ng kanyang henerasyon. Ilan sa kanyang mga pinakatumatak na proyekto ay Mula sa Puso, nineteen ninety-seven nineteen ninety-nine bilang Gabriel Maglayon, ang iconic na role na nagpatibay sa kanyang pangalan sa showbiz. Saan Ka Man Naroroon, nineteen ninety-nine to two thousand one, kasama si Claudine Barretto, kung saan muli silang nagpakilig sa kanilang tambalan. Gimmick, nineteen ninety-six, isang youth-oriented show kung saan nagsimula ang kanyang love team kay Judy Ann Santos. Dahil Mahal na Mahal Kita, nineteen ninety-eight, kasama si Claudine Barretto na naging isa sa pinakasikat nilang pelikula. Got to Believe, two thousand two, ang huling pelikulang nagawa niya bago siya pumanaw, kung saan muling nakasama niya si Claudine. Naging napaka-popular ng tambalan ni Rico Yan at Claudine Barretto na umabot din sa tunay na buhay. Magkasama silang gumawa ng maraming proyekto at kinilala bilang isang mga power couples ng showbiz noong late nineties hanggang early two thousand. Sa kabila ng kanyang kasikatan, kilala si Rico bilang isang mabuting tao na may malasakit sa iba. Isa siyang advocate at youth empowerment and entrepreneurship. Isa rin siya sa mga nagtatag ng Pinoy Yan Movement, isang kampanya na humihimok sa kabataan at responsible sa buhay. Noong Marso twenty-nine, two thousand two, sa edad na twenty-seven, pumanaw si Rico Yan habang nagbabakasyon sa Dos Palmas Resort sa Puerto Princesa, Palawan. Natagpuan siyang wala ng buhay sa kanyang hotel. Dahil sa acute hemorrhagic pancreatitis, isang komplikasyon na dulot ng matinding stress at pagkapagod, ang kanyang biglang pagkamatay at nagdulot ng matinding lungkot sa buong bansa, lalo na sa kanyang pamilya, kaibigan at mga tagahanga. Hanggang ngayon, si Rico Yan ay nananatiling isa sa mga pinakainidolong aktor sa Pilipinas.